Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Ikinalungkot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang nakanselang biyahe sa Romblon para sana makumusta ang kalagayan ng mga magsasaka at mangingisda roon. Sa isang post sa Facebook, tiniyak ng Pangulo ang patuloy na pagtatrabaho ng gobyerno para matulungan ang ating mga kababayan sa sektor ng agrikultura. Hindi lang sa panahon ng kasaganahan, kundi sa panahon din ng pangangailangan. Umabot sa fifty billion pesos ang ipinagkaloob na tulong ng Office of the President sa mga naapektuhan ng El Nino sa Occidental at Oriental Mindoro, habang mahigit sixteen billion pesos naman sa Romblon. Sa mensahe ng Pangulo na binasa ni D I L G Secretary Benhur Abalos Junior, tiniyak niya ang pagpapabuti sa healthcare system sa Romblon at kabilang sa tututukan ay ang pag-modernize sa healthcare facilities at pagpapabuti sa kalagayan ng healthcare workers. Simula bukas ay itataas sa full alert status ang Metro Manila kaugnay sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nagsimula na ang deployment ng mga miyembro ng security forces at force multipliers. Aabot sa dalawampu't tatlong libong pulis at iba pang tauhan ang nakatakdang ipakalat sa Lunes. Nagsimula na ring ipatupad ang tatlong araw na gun ban kaninang hating gabi. Gagamit naman ang Quezon City Police District ng anti-drone gun, lalo't no-fly zone ang ten kilometer radius mula Batasang Pambansa Complex kung saan gaganapin ang SONA. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!